Sec Ted, uh, umpisahan ko na po yung katanungan. Napakalaking uh, uh, responsibilidad ang ibinigay na direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Department of Health at sa, Phil, uh, sa PhilHealth para dito sa uh, Zero Balance Billing. Paano po ba ninyo ito ikang uh, nakikitang maipapatupad sapagkat ito ang gusto mangyari ng Pangulo, pangkalahatan na ito, Secretary Ted?
Tama po. At uh, actually, inumpisahan na namin nung Mayo yan. Bago pa magsona, na iatas ko na sa utos ng presidente na subukan ng gawing libre ang ating mga pasyenteng nakakonfine sa basic accommodation. At uh, nakita naman namin kakayanin ng ating mga eighty-seven D O H hospitals. Kaya naanunsyo na ng ating presidente sa SONA noong Lunes na gagawin natin ito pag ikaw ay na-confine sa ospital ng D O H, no?
Mm.
So yung Department of Health Hospitals lang. At uh, ikaw ay nandun sa tinatawag naming basic accommodation, ninety percent po ng kama, basic accommodation. At yan po, in forty of our hospitals, air-conditioned na yan, yung basic accommodation. Kaya maganda na mga kama, mga bago na, uh, at uh, kumpleto tayo ng mga serbisyo sa mga ospital.
Mm. So,
So, yan na, tuloy-tuloy na yan na, uh, ang tawag dito, bayad na ang bill niyo, sabi ni President.
all right, eighty-seven uh, government hospitals, meaning Department of Health hospitals directly under uh, Department.
Department of Health runs, opo, directly under. Alam mo kasi, maraming klaseng government hospital. Meron yung D O H run, eighty-seven po yan. Actually, yung lima doon medyo partial opening pa lang kasi masyadong bago. So, eighty-three lang talaga yung full functional.
Mm-hmm.
Tapos meron tayong apat sa D O H run na G O C C hospital. Ito yung specialty, yung heart, lung, kidney, at saka children's hospital.
Mm-hmm.
So yan, run like parang private na may thirty percent of their beds private ang, ang parang kategorya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero seventy percent yan nasa basic accommodation din.
All right.
Ngayon, medyo mas mahal yung sa specialty. Pero yung doon sa uh, iba pang ospital, all the remaining other D O H hospital, pinalibre na ng ating presidente pag ikaw ay na-confine sa basic accommodation.
Okay.
Sa mga ospital na to, ninety ten ang hatian ng kama, no? Kumari, one thousand beds yan. May nine hundred beds yan na basic accommodation at may one hundred na uh, pay.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pag nagpa-pay ka, may bayad pa po.
Mm-hmm.
Pag maniningil yung doktor, may professional fee at may bayad sa room.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Depende sa klase ng room.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kung single room, two in a room, semi-private, gano'n.
Okay.
Pero dun sa basic accommodation or ward, tinatawag namin, pwede yung four in a room, two in a room, or kuminsan ten in a room.
Mhm. Mhm.
Uh, yan yung tinatawag na wards, kadalasan tawag natin ward.
Alright.
Basic accommodation tawag namin dyan.
Okay.
Libre na po yan.
Mhm.
Libre na, mga test, mga gamot, lahat ng gagamitin pag nagpa-ospital kayo, wala na kayong ilalabas na pera.
Alright. So, yun po ang mga parameters nun, ano, sa mga government hospitals, maging sa mga uh, uh, G O C C hospitals o yung mga pinapatakbo ng iba pang ano, pero under ng, ng Department of Health, plus dapat nasa basic uh, accommodation sila na, na pagpasok para completely mabayaran.
Correct. Oo. Oo, hindi sa suite room, ano, at saka hindi sa single room.
O, o maski nasa se- hindi pa rin kasama yung mga semi-private rooms, ano po, uh, Secretary?
Pinasama ko yung semi-private kasi kung minsan, pag napuno ka doon sa basic accommodation, pwede ka naman namin ilagay sa semi-private.
Mhm.
Ang singil sa'yo, ang walang singil pa rin sa'yo.
Okay, so wala pa rin singil.
Basic accommodation ng bilang.
Yung malinaw yun.
Parang ano ko yun, uh, surge capacity, pang-increase, pampadami.
Alright.
Kasi kung minsan, mas maraming pasyente kaysa sa kama.
Yun.
So, dinadagdag ko yun.
Alright. Okay.